Ako po yung may pupuntahan ngayon mga Bradix dahil naubusan po tayo ng pagkain ng aking mga alaga dito na manok. At ako po yung maglalakad at pupunta po sa isang uh, store na at magbibili po ako ng pagkain. Dahil kung makikita nyo mga Bradix, tingnan nyo at inabangan po ako ng aking mga alaga. Ayan po sila oh. Yan, gutom na gutom na yung mga alaga ko mga Bradix. Ayan. Dahil dyan ay pupunta ako sa tindahan at bumili. Naglalakad mga Bradix, ayan makikita natin yung daan patungo doon sa uh, tindahan. Ayan, ganda ng mga bulaklak po dito. At pagdating ko po dito mga Bradix, ayan, dalawang uh, pagpilian ko po dito. Ituloy ko ba na dito ako dumaan or dito mga Bradix <laughs> sa tabing ilog, papuntang dagat mga kabradix. Yan po ang ilog namin mga Bradix. Yan kung makikita nyo. At doon, napakalawak ng ating karagatan. Yan mga Bradix, habang binabasbas ko po dito, ayan, malalaki na po yung mga, yung tinatawag nilang bakhaw. Ayan mga Bradix. Ayan, napakaganda ng view dito. Ito yung ilog namin at doon yung dagat. Nasa bukana po tayo mga Bradix. At dito naman po mga Bradix, ayan yung mga, mga kababayan po natin nakatira dito sa tabing ilog, tabing dagat at tabing ilog. Yan po ang dagat natin. Ngayon mga Bradix, kung mapansin po natin na walang ulan ngayong araw na to at napakaliwalas ng kalangitan po natin. At dito, dito yung mga bangka ng mga kababayan po natin. Ito yung mga bangka, ito yung mga pambot ng ating mga mangingisda mga Bradix. Yan, ang dami. At doon ang bahay nila mga Bradix, bahay ng mga mangingisda. Yan, napakagandang tingnan ng ating kalangitan. Medyo mahangin ngayon mga Bradix.
Yan, malakas ang hangin. Medyo malayo pa yung pupuntahan po natin. Ah, medyo may kalayuan po sa bahay po namin yung tindahan na pupuntahan ko po. At dito, makikita nyo sa likuran ko. At malapit na pong ah, lumubog yung araw. Pero napaka-init pa rin. Napakainit pa rin. Yan. Titingnan po natin ang araw. Malapit nang lumubog mga Bradex. At ayan ang mga bangka. Maraming bangka dito. At dito, oh, nakalihira yung mga bangka dito. Hanggang doon mga Bradex. Hanggang sa malayo. Napakalayo ng, napakalawak ng, at napakarami ng bangka ng ating mga mangingisda po dito sa lugar po namin. Ayan, kung mapansin po natin, ah, marami pong yung naliligo sa dagat. Ayan. Ayan, malapit na ako mga Bradex. Malapit na akong dumating sa tindahan na pupuntahan ko. Ayan po mga Bradex, dumating na po ako dito. Dumating na po ako dito sa may tindahan. So, sinada.
Eh, kamusta na? Kamusta na? Ayos gyapon, maraming followers.
Marugyapon. <laughs>
<laughs> Thanks. Kari sa kuya.
Sige, sige. Galimax to.
Ilan?
Ilang mabayad sa tatlo? Tatlo?
Two?
Ha?
Tatlo?
Oo.
one twenty-six.
one twenty-six. Okay po, tatlo.
Doblehin ba?
Pwede.
Dali lang.
Salamat po. Mga kabradiks, nakabili na po tayo. Ito. Tatlong kilo lang kasi uh, wala tayong pera. Yan, pauwi na po ako mga kabradiks. Ayan, habang naglalakad po tayo, makikita natin ang daan namin dito mga kabradiks. Ayan. Maraming tanim dito mga kabradiks. Malunggay. Saging. Ang daming tanim. At yung mais nila mga kabradiks, ayan. Ang ganda ng tubo mga kabradiks. Ang lawak oh. Lawak ng maisan dito mga kabradiks. Yan po. Yan po ang kagandahan dito sa probinsya mga kabradiks kasi uh, marami tayong mga pananim dito. Talagang dito sa probinsya ay kung kumikilos ka dito ay walang gutom talaga. Hindi ka gugutumin dito pag uh, kikilos ka dito, kumikilos ka lang, pagtatrabaho ka lang dito sa probinsya. Ayan, ang daming pananim. Ayan po, dumating na po ako dito. At uh, ayan, makikita natin yung mga alaga po natin dito na naku, gutom na gutom na po talaga. At ayan ay magbibigay na po tayo. Ayan. Ayan, magulo ah. Gutom na gutom talaga.